Ano nga ba yung kahalagahan ng production sa dairy farming? Ano nga ba yung milk yields sa dairy cows? Sa dairy farming kasi dito sa New Zealand ay million dollar business ito, kaya napaka-importante yung milk production dito. At heto yung i-share ko sa inyo sa video ito, ang milk yields sa mga gatasing baka. Kasi sa business na ito ay dapat makuha mo yung most product sa investment o inputs mo para ma-ensure mo yung viability ng operation ng business na ito. At para makuha mo yung best results ng business na ito ay dapat ma-achieve mo yung target production mo per season. Pero bago yan ay syempre pagdating sa mga baka ay dapat na ibibigay mo lahat yung mga pangangailangan nila or ng ating mga baka. Syempre pinakauna ay yung proper management and dairy farming practices, lalo na pagdating sa kalusugan ng ating mga baka. Dahil dito nakasalalay lahat ng maaari nilang ibalik sa investments mo. Sabi nga, kung happy ang mga baka, happy din ang mga farmers. Means pag napapakain sila ng tama at naalagaan ng tama ay mas maraming gatas ang mapuproduce nila. Pero hindi lahat ng farms ay pare-parehas ang milk yields. Isa sa bawat farm ay may kanya-kanyang farm system. Dito sa New Zealand, ito yung tinatawag na Farm System one up to Farm System five. At na-explain ko na ito sa previous video ko noon. Ah, depende kasi yon sa input ng farm. If mga high input farmers ay nasa four and five system, ah, mga ganun sila. Pero dito sa amin ay nasa System one kami dahil fully sustainable farm kami. Kaya wala kaming binibili na mga any commercial feeds. At ano nga ba yung milk yields? Ito na yung topic natin na pinaka-topic natin. Ang milk yields kasi ay ito yung pinoproduce ng bawat baka per day. Ang mga gatasing baka kasi ay nag-a-average ng twenty-eight liters of milk per day over a period of eight to ten months. Pero meron din kasi yung tinatawag na peak lactation. Kung tawagin, ito yung peak yields. Ito yung napakataas talagang mag-produce ng gatas ng mga baka sa time na ito. Kasi ang baka pag after nila manganak, yung four to ten weeks ay ito yung pinaka-high ang yielding ng gatas nila na nagpo-produce sila ng halos sixty liters per day at maaari silang mag-produce ng twelve thousand liters sa bawat buong lactation period nila sa per year. Kaya within this period ay dapat napapakain sila ng tama, kaya napakahalaga yung monitoring ng pagkain nila. Kaya tulad ng sabi ko, pag happy ang mga baka sa kinakain nila ay marami din ang gatas na mapuproduce nila. At ang mga baka pala ay typically naglactate sila within two hundred ninety to three hundred ten days per year. Pero yung milk production nila ay nakadepende pa rin sa breed at animal husbandry aspect. At idagdag ko na rin sa videong ito mga kabaka yung uh, dry period ng ating mga baka. Napakahalaga kasi yung pahinga din ng ating mga baka bago sila manganak ulit.
Ito ay para ma-regain nila yung nutrients or minerals na kailangan nila at yung pinagbubuntis nila at syempre yung body condition targeting during dry off season. At ang ideal na days na dapat ay hindi na natin dapat gatasan yung ating mga baka within forty to sixty days time bago sila manganak ulit. At during dry period kasi ay dapat na mabalance yung energy level na kailangan ng ating mga baka. Kaya napaka-importante yung i-classify sila based sa B C S, calving date, kasi ang mga baka kung sobrang taba nila ay mas maraming calving difficulties. At pagpayat naman ay dapat maseparate din sila ng mabigyan ng mas sapat na pagkain na mag-benefits para sa kanila, at dapat kung kinakailangan ay mas maaga silang ma-dry off kahit sixty days before calving. Kaya napakahalaga talaga na ma-ensure na nasa, ah, medium B C S lang ang ating mga baka before calving. Dito sa aming farm ay, ah, isa pa lang yung downer namin, pero ay calving difficulty pa yung problema niya. Sa dairy farming ay napakarami pang dapat malaman dahil napakarami kasing dapat i-consider sa trabahong ito pagdating sa management, hindi lang ng tao, technical, mechanical at marami pang iba. Kaya sana sa videong ito ay may natutunan kayo. Happy farming mga kabaka! God bless!